Ayan. Good morning, DM! Shh, DM! DM! Ang agang nagising. 6 o'clock. Nagising na tong batang to. Kasi natulog yata quarter to 10. 10 ba? No. Quarter to 10. Ha? No. No. <laughs> Ayun.
Hello. Hello.
Eh, itong isa, umaga nang natulog, ginising din. <laughs> Yan, umaga na kasi natulog. <laughs>
Ow.
Ayan, nag-upload na ako ng ano. Nung vlog kahapon. Hintay ko na lang sa sinaing ko para maayos ko na yung baon ni JJ.
Hello. Hi. Hi. Hi ka, hi. Ay, uy. <laughs> Hi. Uy. Oh, good morning. Uy. Oh, good morning. <laughs> Good morning. <laughs> Good morning. Good morning. Good morning.
Breakfast. <laughs> Breakfast.
Hindi ball yan.
Pansit canton kay Kuya. Papa.
Breakfast.
<laughs> Nakapag-breakfast si Papa.
AB.
Psst, DM.
Kain. Ay, itlog.
Ako ito. Hot dog and coffee. Coffee. That's it. <laughs> May nagsasayaw dito. <laughs> Exercise. Ito mo naman to isa. Nagsasayaw. <laughs>
Kate, grabe.
Up, down. <laughs> Yun, umalis na si Kuya. At kami na lang nandito mamaya. Punta kami SM. Papagawa kami ng ano ni JJ, NSO. Sa NSO. Kasi kailangan sa school ng original copy. Ayun. Shh! Wow, hi! Hi! Ooh. <laughs> Kulit ng DM. Wala kaming internet. Biglang nawala. Nag-a-upload ako. Ah. So, mamaya pa yata ito. Ay, mamaya ko pa ma-upload. Yan. Ito lunch ko ngayon. Noodles lang. Cup noodles ba? Oo. Tapos lalagyan ko na lang nitong sriracha. Iniwalay ko si DM kasi nga gusto niya ng noodles. Kasi pupunta rin kaming SM mamaya. Papagawa ng NSO. Tsaka bibili ng diaper at bigas. Tapos, yun, kakain na rin kami doon. Sabi ni Papa, gusto ko inasal ulit. Ay, ang daming langgam naman talaga, oh. Ayan, oh. Ayan. Grabe naman talaga. Saan galing? Ayan, oh. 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 Saan ba kayo galing? Ay, nakakainis na tong langgam na to. Ang dami. Okay, later na lang. Kakain muna ako. Bye. 7. Hi. Hi. <laughs> Yan. Punta kami SM. Paulit-ulit na ako. Oo na nga. SM na nga. Ayun. Si Papa na lang ang hinihintay. Oh. Oh, sus naman. Ha. Nangangati yung mukha ko. Ang daming ano. Ewan ko, makakati. Hindi ko alam kung ano yung sanhi. Oh, puro pula-pula. Ewan ko ba, ang kati oh. Ay. Tapos, may makeup, may consult, ay, parang may ano si JJ bukas. Eh, i-aano ko na naman siya. Re-reviewin ko, may test sila ulit bukas. Ano? DM. DM. Psst. Ayaw. Yun. Ito kami ni DM. Sleepy yung bata.
Ay, dito na kami sa SM. Nagpagawa na ako ng anak kami ng NSO. Ni JJ. 1 week pa daw, ay 7 days. BM tulog na. JJ. Sa Cyberzone. Tulog na. Kain na kami sa Inasal. Hindi kami nag-lunch. Kaya, ayun. Shoot, para tagal ko nang gusto ulit. Later na lang. Inasal na kami. Diba? Na kain na. Late lunch. Late lunch. Inasal again. Wow, sarap. Nakakamay pa. <laughs> JJ. KFC na naman. Sarap ah. Hindi mo naman piniga. Kain. Habang tulog yung bata. Yan. Bili kami ng ano, kakanin. Nilupak. Nilupak, sinapak. <laughs> Diyan ka nagtatrabaho? Ayoko.
Game lang.
Ah? Hindi. Ay. Uwi na kami.
Di pa?
Ay, hindi pa pala. Punta muna kami kay nanay, lola ni Papa. Kunin namin yung saging. Tsaka namimiss niya na daw sila di. Kasi tagal na namin hindi nakadaan. Ayun, sasaglit lang. Kasi si Papa may bike. Magbabike pala. May bike. Magbabike. Yan, on the way na kami.
Ng langit! Ang ganda ng langit! Ang ganda ng langit!
Uulan.
Ang ganda ng langit!
Uulan.
Di ulan.
Uulan.
Ganda-ganda ng langit eh. Ay, wala na oh.
Yung, oo.
Simula nang dumami ng dumami yung ano.
Dito na kami kila nanay.
Tingnan-tingin lang yun eh. Kinain ko na kaagad yun eh.
Cat! Ay, ang laki na. Oh, mabuhok lang. Oo, yung electric fan.
Pambalahibo na siya.
Ito ka nga.
Kunin mo siya.
Hindi mama sa. Oh, ba't ayaw sumama?
Hindi. Hindi, maano nga siya eh. Ganyan talaga siya. Masungit daw. Ay, gusto niya kay DM oh.
Oh, ay baka naman.
Ay, gusto niya kay DM.
<laughs> Di mo. Cat. Hindi siya maangagat.
Hindi.
Eh. <laughs> Ang ganda oh, ang laki na niya. <laughs> Buhatin mo nga, Papa.
Ha?
Buhatin mo. Halika dito. Ay, why?
Garfield.
Halika dito. Ay, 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 ay.
Tiyan. Kabato kasi ang buhat niyan.
DM mo. DM mo.
Wow!
Ang laki. Ayun na, ayun na. Ayun na. Ayun na. <laughs> Ay, laki oh.
<laughs>
Umiiwas. Halika na dito baka.
Hindi siya nangangagat.
Hindi, hindi. Ay, keti. Oh. Oh. <laughs> Sino kausap mo?
<laughs> Hello?
Hello? Usap mo. Malamok. Hello? Hello? Oh, oh. Tingnan mo, bubuksan.
Apat yan. Alam niya.
Alam niya, oh. Wala naman. Paano? Wala, wala. Lagot ka. <laughs> Oh.
Ay, sa church nga siya ako dyan. Wala?
Tawag mo. Jay, kunin mo nga, Jay. Kunin mo. Hello. Kunin mo. Mauntog ka. <laughs> Meow. Ay. Uy. <laughs> Uy. Hawak mo dali. Oh. <laughs> Yehey! Yehey!
Hatid na kita?
<laughs> Nandito na kami sa bahay at kami magtuturuan na. Turuan ko na si JJ ng assignment. Ay hindi, puro quiz. Ang dami nilang quiz. 4 bukas. Patay na. Patay na sa math na naman. Roman numerals. Ayun. Sige, mag-aral muna kami para maaga kaming matapos. Si DMO. Yan na naman. School ka ba? Ay, nasira na. School ka ba? Aral ka din? Hi, DM. DM, oh. DM. Yan, kakain ako ngayon ng ano, tacos. Yes, tapos lalagyan ko ng sriracha, syempre. Ito, kumakain ng apple. No, baby, no. No yan. No, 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 no.
Ayun, si Papa kasi nagbike. Tapos dapat magsasaing ako, kakain ako ulit. Kasi may tira pang nilaga. Anuhin ko na, si JJ natulog na after namin magturo dahil nga naantok, di natulog. Tapos, kaya bukas ko na lang ulamin yun ng tanghali para hindi na ako magluluto paggising. Kaya ito muna kasi ako lang naman, si Papa wala. Yun. Kasi magsaing ako tapos kailangan bukas ng umaga bagong saing yung babaunin ni JJ. Kasi baka mapanis dahil 7, anong oras ko isasaing? 6. Tapos kakain sila ng 12 pa ng tanghaling lunch nila kaya baka mapanis. Kaya dapat bagong saing. Sarap, DM! Sarap! Hi! Flying kiss! Mwah! <laughs> Nguso! Nguso, oy, sus, nguso, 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 nguso. <laughs> Ay! Ayun, kain muna ako bago magsebo tong beef. At ayun, grabe. Parang nakakaano, sakit sa ulo. Nakaka-stress yung ano kay JJ. No, baby, nakaka-stress yung quiz pa lang yon. Sakit na sa ulo. Ayun, kaya, ewan ko ba? Tapos to pa si DM. Laging siksik ng siksik. Gusto ring mag-review. Eh, yung kuya niya kailangan matutukan dahil nga nalilito. Kaya ayun. Ba. Eh? Ba't nakasilip? What's that? Ba, no more na yung apple mo? Gusto mo pa ng apple? Apple? Sige, later na lang. Bye! Mag-good night na ako kasi tulog na yung mga alaga ko. Ako tapos ko na yung mga gagawin ko at mag-e-edit na lang ako ngayon. Para tomorrow, uploaded agad ng umaga pagpasok ni JJ. Wala pa rin si Papa, mamaya pa siguro yun. Tapos, sakit ng ulo ko. Yan si DM. Sleep ng baby. Oh. Okay, good night na. Tomorrow na lang. Bye!
We've never discussed the point.
Yan.
We've always mentioned to the president that certain a number of people who have expressed the sentiment.
Kumandong sa akin. Nagising. Tapos sumakay sa akin. Kala ko hindi na makakatulog.
And this is not only now, it's not because Secretary Mar Roxas mentioned that.
Kala magigising na naman. Tulog.
It has been ongoing.
Oh.
Naniniwala naman si Senator Grace Poe na susunod sa konstitusyon si PNoy.